Magandang hapon po, Kagawad Ronald at Sir Mark.
Magandang hapon po.
Ayan po, no? Maaari nyo bang ikwento sa amin, ba't ganyan, no, yung naging sitwasyon po dyan sa inyong barangay?
Marami po kasi silang sinasabi mga katuwiran. Actually, ito po ay nasa mahigit isang taon na pong problema, yung hindi maganda yung supply ng tubig doon sa amin.
Ayan po. Makikita natin, no, Kagawad Oñate, Attorney JV, yan po yung patunay na wala talagang lumalabas sa mga gripo nila, mapa-CR. So, ang nangyayari po, nag-iigib na lang po sila. Ayan. May mga galon-galon po sa kanilang mga kabahayan.
Oo.
Nag-iimbak na lang talaga sila.
Tapos 2 linggo na na nangyayari to.
Yes po. Yes po.
So,
Yes, sir. Ever since nung bumagyo, so almost 2 weeks na nga yun na wala kaming tubig. Tapos nagkaroon kami ng unang supply ng tubig Thursday na. So burden kasi sa taong bayan eh. Gawa ng labada namin sa labas, pagkain namin sa labas na rin kasi wala kaming panluto, panghugas. Kaya umabot na kami sa point na ganito, na nagreklamo kami.
okay. So for the past 2 weeks po, no, na wala kayong supply ng tubig, saan kayo nakakakuha?
Diskartehan na lang po.
Diskarte na lang. So may mga ano kayo dyan.
Kung katulad ko po, may kapatid ako na may tindahan sa labas ng barangay namin. Nakikiusap na lang ako at nahingi ng tulong.
So parang nag-i-import kayo, gano'n, no? <laughs> From another area papunta dun sa inyo.
Oo, ganon. Ganon na lang po.
Ano po ba yung naging paliwanag ng inyong supplier?
Mm.
Bakit ganito yung naging sitwasyon? 2 linggo, parang masyado naman ng matagal yan, Shari.
Yes. Mm.
Ito po yung makikita doon sa kanilang post sa Facebook na yung may mga kung ano-anong nasisira. Ano po? Sabi ko nga, may engineer. Dapat monitor nila.
Mm.
Alam nila yan. Sa ngayon po, yun, yung mabalikan ko po yung kanina. Meron pong doon sa yung dating barangay captain po doon, nagdo-donate ng tubig yun. Doon nagpapaigib po ng libre. So ngayon yan, medyo ang dami po nilang ginagawang katuwiran sunod-sunod sa mahigit isang taon, iba't ibang klaseng katuwiran. Sabi nga, hindi na naubos ang katuwiran ng mga ito.
Mm.
Saka sir, kung makikita nyo po yung binigay ko doon sa correspondent nyo na report. May 31 pa yung report doon, yung post. May 31 yung post, tapos hanggang ngayon wala pa rin tubig. Ang sinasabi nila magbi-build na daw ng pressure, mag-aano, wala pong nangyayari hanggang ngayon.
Okay.
Kita nyo naman po yung mga
At wala ring sinasabi kung kailan may babalik yung supply.
Meron po, nangako po sila noon na 6 to 12 hours daw magkakaroon ng supply. Pero bago yung 6 to 12 hours, ay nako, matagal na pong walang supply.
matagal na pong pangako yung 6 to 12 hours na yon.
Yung 6 to 12 hours, nagtuloy-tuloy, 2 weeks na. Ganun ba?
Hindi pa po yung pangako nilang yon. Wala na hanggang ngayon po.
Ay, iba pa yon.
Iba pa po yon.
Opo.
Iba pa po yun. Chairman, naiintindihan namin na pangunahing pangangailangan ang tubig, no, sa ating mamamayan. At ito na nga, ipinabot sa amin ni Kagawad yung problema dyan sa inyong barangay. Eh, gusto lang din namin matanong, ilang bahay po ba o ilang pamilya yung apektado dito?
Aba, ay tayo ho dito ay may 2,000 mahigit na household. At panaka-naka lang ho ang nakakatikim dito ng supply.
2,000 household.
At ano, sa gabi pa ho yun noon. Pero ngayon ho, totally wala. 2 weeks na ho.
Wala talaga.
Oo, 2 weeks na.
Okay. Pero bago yan, no, yung 2 weeks na yan, parang limited din. Narinig ko, Shari, tama ba? May ilang oras lang na nakakatanggap po yung
Opo, may
Opo.
supply ninyo.
oras lang talaga.
Yung doon po sa ilang oras, ilang part din lang po yun ng aming barangay, hindi lahat.
Opo.
Ah, so may part ng barangay po ninyo na talagang walang supply.
Wala po.
Wala.
Opo.
Okay.
Parang
Sir, ako po ay 3 taon na nag-aantay lagi po ng alas 11 ng gabi at alas 3, wala nang tubig. You know, ganun ho kami pinupuyat ng LARC.
kahit labandera namin, nag-a-adjust na ng pasok kasi kailangan matapos na ang labada ng bago mawala ng tubig.
Ah, oo.
So, kung kailangan mo na maglalaba, eh kailangan mo na masigasig na papasok ng madaling araw.
Oh, hating gabi. Magsisimula ka hating gabi.
Ayon, hating gabi kung gusto mo talaga.
<laughs> Oo.
Night shift. Night shift.
Oo.
Kumbaga, maglaba ka na, isampay mo na, to follow na lang yung araw.
Pabigat talaga ang ginagawa nila.
Sige. Sir Jesus Bunyi, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List. Sir, ipinaabot po dito sa tanggapan ni Senator Raffy Tulfo yung problema ng supply ng tubig dito sa may area ng Los Baños, Laguna. Bakit naman po nagkaganyan dyan, sir?
Ay sir, yung aming pump station na supposed to be na dedicated for Diputo Tungtungin area ay nagka-problema po. Yan po yung Jubilee Pump Station. Along the years po, nagkaroon po siya ng deterioration na. Pero para po masolusyonan ng permanente ang concern ng ating mga kababayan po dyan sa lugar, Yung nagtayo po kami ng bagong pump station. Ito po yung LA Village Pump Station. Pag natapos po ito, ito po ang makaka-address ng lahat ng problema dyan sa Putotungtungin area. Ang target completion po namin dito ay July 15 po. By July 15 po, operational na po ito. At ito pong pump station na to will be solely dedicated para lang po sa Putotungtungin area para ma-address po ang lahat ng kakulangan ng supply.
Ibig niyong sabihin, hanggang July 15, eh talagang wala pang magiging supply ng tubig ang mga taga-barangay Tungtungin, Putho, Las Piñas, Laguna?
Medyo magiging erratic po ang supply dyan. Although nagpa-function naman po yung Jubilee Pump Station.
Okay. Pero what do you mean by erratic? Kasi kung ang tubig, ang supply lang eh, nagsisimula ng hating gabi hanggang alas 3 ng madaling araw,
Yung pressure po. Opo, yun po yung ibig sabihin po natin. Yung supply po niya, yung oras niya ay hindi po consistent doon sa dapat na oras na tamang nandun siya. Ito po kasi yung pump station na nakadedicate po para dyan sa lugar na yan ay hindi lang po sa kanila pumupunta ang supply. Nagsusupply din po siya sa buong bayan ng Bay. Malaki po ang coverage kasi ng Jubilee Pump Station.
Pwede.
Kaya po nagkakaroon po tayo ng kakulangan.
Yung kakulangan sa pagsingil, eh wala naman wala yata kayong pagkukulang doon.
Yun po ang aming wino-workout ngayon, attorney. Yun po ang aming pinag-uusapan.
Kasi parang isang taon na namang erratic, sobra isang taon ng erratic ang supply ng tubig sa amin.
Apo, attorney, ano ko lang din po, linawin ko lang din ng konti.
GM, opo.
Ako po ay ang general manager ng Laguna Water District. Meron po kaming kapartner, joint venture partner. Yun po si LARC. So si Laguna Water District po. Kami po yung government counterpart.
Kasi sir, isa po sa mga nirereklamo po nila ay yung kahit meron man po o walang tubig, eh nagbabayad pa rin daw po sila ng bill.
Yes, so
parehas lang.
Parehas lang po.
yan po yung wino-workout po namin ngayon with our joint venture partner.
So baka, yes po.
Yung joint venture partner po kasi namin, sila po ang namamahala ng lahat ng operasyon patungkol po sa supply. Yan po ang pinag-uusapan namin ngayon. Paano namin makaka-devise na habang hindi po regular ang rasyon ng tubig dyan, ang supply, yung minimum po na 10 cubic meter, pati along yung mga penalties at yung pagpuputol, yun po yung aming tinitingnan kung paano namin itanggalin muna, hindi muna i-implement.
So meron kayong parang agreement with a private provider.
Yes po. Yes po, tama po.
Oo. And I suppose yung agreement nyo dyan, meron kayong nire-require na minimum volume of water na kailangan nilang i-deliver every day.
Meron po. Meron po. Tama po yan.
So they are already in default of that agreement.
Yes po. Tama po. Kasama rin po doon sa aming minomonitor yan. Meron nga po kaming penalty na in-issue para Dahil po sa non-compliance po ng aming joint venture partner. Ito po ay nagkakahalaga ng 14 million pesos. And yung 14 million pesos na po yun, hindi po mapupunta sa aming ahensya. Ito po ay mapupunta sa ating mga kababayan na naapektuhan nung kakulangan ng ating water supply. Ito po ay inisyu na namin sa LARC. Pinag-uusapan na lang po namin ngayon kung kailan at kung paano madidistribute yung rebate sa ating mga kababayan po.
Okay. Pero wala po bang alternative na naisip ang ating Laguna Water District na kahit sana papano eh makatulong doon sa mga residente ng barangay, no? Wala ba tayong pinadala diyan ng mga alis dung delivery via, usually ang nakikita ko diyan yung mga truck-truck ng tubig eh, para at least matulungan man lang.
Meron po. Actually, Apo, actually po ngayon ay nakaikot po ang ating truck. Meron pong mga mahigit 10 trucks na nag-iikot po sa atin.
Ako po ay araw-araw na andyan sa barangay. Ang truck lamang po na nadating sa amin, dadalwa. Ayan, bilang engineer, tuos nyo po yan kung ilang truck dapat yung dalhin nyo diyan sa amin yung kontra doon sa ilang household o ilang bahay diyan po sa aming barangay.
Apo,
Pero dadalawa lamang po ang truck na ipinapadala ninyo, kaya ilan lamang yung nadideliveran. Eh pag alis pa no't pagkayon eh nagsasalin, bago makabalik, eh naabot pa rin ng siyam-siyam. Tapos balikan ko po yung sinasabi ninyo doon sa LA, sa barangay po namin yung attorney. Ginagawa dapat yun ay February, ano na, operational na. Ngayon, anong buwan na? Ano po, tapos yung ano, hindi po,
Ito yung nasira na pump.
Hindi.
ito po yung sinasabi nilang ginagawa na magsusupply.
Na magsusupply dapat.
Oh.
Sir GM, baka ano pong masasabi nyo doon?
nag-request na po kami additional trucks. Ay, nagpadala na po actually yung aming kapartner ng mga additional truck. Kaya lang nga lang ho, kaya nyo hindi po nararamdaman. Although hindi naman po kami nagdadahilan, pero kami humihingi po ng patuloy na pagpapasensya doon sa ating mga naapektuhan ng kababayan. Kasi po kasabay po niya nasira yung Jubilee Bill po, nung nasira siya, buong bayan naman po din ng Bay ang apektado. So given po yung aming resources, talagang nagbe-best effort po kami para mapuntahan po lahat yan. Pero naiintindihan po namin yung lahat ng mga suliranin ng ating kababayan, kaya po patuloy po tayong apo.
Oo. GM. GM, ganito ha, kasi base dito sa reaction ni na Kagawad, parang hindi sila makapaniwala na meron talaga nangyaring delivery ng ganong kadaming tubig via truck.
Apo.
Chairman, makukumpirma nyo ba yung mga delivery ng truck-truck ng tubig dyan sa barangay ninyo bilang alternatibo pansamantala?
Opo, tingnan nyo, dalawa lang na maliit na na tanker ang pinapadala galing Pambulacan. Ako nga po ay nakapanghiram pa sa ibang bayan gaya ng Cabuyao. Ano ho, noong isa, pangalawang araw, pangatlong araw, kaya ho, kailangan ko na ng tulong dahil kami naman po ang pinupugigi dito ng mga tao. Siyempre, normal yon, magagalit ang tao pag wala kaming aksyon. Nakapanghiram din po ako sa Cabuyao ng ilang tanker, bali 4 po yon. Kung wala po noon, ako, ay sigurado hong ako'y baka ginera na dito sa barangay hall. Ano ho, tapos sumunod yung ano, yung mga ibang, siyempre, hindi natin masisi ang tao, yung inano namin taga Bulacan, namura pa. Ay di, hindi na bumalik. Ay ngayon noon, meron din ako request sa Malvar at saka sa Red Cross para lang humapunuan yung kakulangan nila. Hindi ho sasapat yung dalawang maliit na tanker, manager. Kahiya-hiyaman po. Ay kami po'y 2,000 mahigit na household. Dine. Ano ho? Ay talaga naman hong kami naman ang pinupugigi. At saka yun hong sobra-sobra na ano, magdadalawang taon na mahigit. Yung iba, ako ho mismo nakakaranas kulang-kulang 3 taon na. Unang-una, may pump station po kami dito na nasa drillings, nasa taas, at kami yung unang purok na dadaanan. Bakit kalahati lang ng purok ng tres ang nabibigyan? Kanino, saan nyo dinadala pagdating ng piyesta, 3 araw, ang lakas ng tubig, walang water interruption. Saan nyo dinadala pagka hindi piyesta?
May problema siya nagbubukas ng
Binubuksan po yung gate valve doon sa gitna ng Purok 3. Wala kami, hindi tuloy-tuloy ang tubig namin pagka yun ay bukas. Ay dapat ho, ay jurisdiction namin yan, yung water pump na yan, dapat kami ang prioridad dyan.
Magandang hapon po, Chairman Ronnie Ong.
Magandang hapon po, sir.
Ayan, sir, narinig nyo naman po no yung problema ngayon dito sa area ng Tuntungin, Putho, Los Baños, Laguna. So, ang laki pala ng problema sa tubig at 2 linggo na na hindi nasusuplayan ng mahigit 2,000 households dyan sa area.
Opo. Opo, actually, malaking malaki po talaga ang overall ang problema po natin patubig sa bansa natin. But to be very specific, yung nangyari po sa Baic now, I think nung nakausap po natin ang kanilang GM, si Bunyi, I think nung nasira po yung Jubileeville na pumping station po nila, I think ang na-affected yata is not just 2,000 but 12,000 households. So mas malaki pa yata ang nagiging problema nila not just for the 2,000 households.
So ibig sabihin, hindi lang pala yung barangay Tuntunin, Putho, Los Baños, Laguna ang apektado dito.
Opo.
Madami.
Yes po, yan po ang information po na nakukuha po natin
Sa amin lang, sir.
So ang laki pala nito, ano?
galing po sa ating water district.
Oo, ang laki pala ng problema nito. Later, we will even talk to the mayor. Kasi this is a concern na mas malaki pa pala.
Opo. Opo.
Oo. Pero Chairman, ano po kaya ang pwedeng gawin ng LWUA patungkol dito kasi hindi naman pwedeng hayaan lang natin at maghihintay lang hanggang July yung ating mga mamamayan.
Hindi, definitely. Hindi saka, sa totoo lang, with respect to our water district officers, especially led by our general manager na si GM Bunyi, medyo hindi rin po tayo umasanayon dun sa nagiging rason nila na tinamaan po yung water station nila, yung pumping station nila ng typhoon. And nung tinamaan yung typhoon nila, I think it was year 2022, Agaton. So you have more than 2 years to somehow cope with the situation. But andito na po tayo. Ang gagawin po natin, attorney, pinapatawag po natin ang ating water district na tayo po naman ang regulator, LWUA. And immediately, we'll see what we can do if we need to help in what kind of help, funding, gagawan po natin kagad po ng paraan. I also feel po for sa ating mga barangay chairman dahil talagang mahirap po ang walang tubig.
Yes.
Hindi na po bale walang data, wag lang po walang tubig.
Correct.
Ramdam naman po natin at hindi naman to po yan ang realidad and actually medyo disappointed again tayo dahil this issue was all nalaman lang namin through your office. And appreciate po namin yan dahil never man lang lumalapit sa atin ang ating water district to somehow inform LWUA, the regulator, on the problems that they are facing. Yes, meron po sila ka-joint venture, but still they are under LWUA. So dapat po sana nasabihan kami na mas maaga, baka meron naman po tayo maitulong na mas maaga dahil hindi na tayo umabot sa ganun sitwasyon na ang mga tao wala na hong tubig magamit.
Right. So Chairman, since ito na nga no, naipaabot na rin namin diyan po sa inyong tanggapan, sana no mabigyan natin ng agarang aksyon kasi ito kung nanonood po kayo ngayon dito sa screen, si Chairman kasama niya yung kanyang buong kabarangay na diyan and 2,000 households na hirap na hirap sa kanilang sitwasyon.
Oho. Oho. Sir,
Ang gagawin po natin, attorney, magpapatawag po tayo kaagad ng meeting pero rest assured, hindi lang po ito yung meeting-meeting ng meeting at wala akong magiging resulta. We will immediately act on this and we will also make a report at papadala po natin sa office si Senator Raffy Tulfo para makita po niya mga actions na gagawin po natin.
Ayun, I think that's really good.
We will work closely not only with the GM but the whole board of the water district, and we will look at it, pag-aralan po natin, and as what I said, hindi ito po na aral at meeting at meeting.
Yes.
We will make sure na meron po mangyaring resulta po after the meetings. And after that, we will be sending a full report to our senator in your office para alam po niyo na meron po tayong action na ginawa.
Chairman, kami po ay natutuwa no dun sa naging tugon po ninyo dito sa inilalapit naming problema. Pero to sum it up lang no.
Opo.
So ang kailangan po nating ipakiusap no or i-discuss with the water district, number one is yung supply ng tubig, number two, yung quality ng dinedeliver natin na tubig, at number three, syempre yung financials kasi gusto natin malaman bakit inabot ng taon.
Opo. Water. Opo. Sanitation. Sanitation.
Baka naman kasi wala na palang pera etong water district.
Tama po. Correct.
Asan napunta? Eh, nagbabayad naman tong mga <laughs> consumers natin.
Pag-aralan.
Tama po yun. And
Malaki, malaki ang binabayad namin.
rest assured na po na pag-aaralan po natin lahat yan. And ayaw din po natin na maalala po yung nangyari po sa Baguio. Kung nagkaroon po ng maraming residents, so nagkaroon po ng diarrhea.
Yeah. Yes.
Opo, yes po, yes po.
Yes, and we hope that it will not happen also to Laguna.
Opo, opo.
So pag-aralan po natin kaagad yan. And again, we will be giving a full report to the Office of the Senator and to your station po para alam po niyo yung mga gagawin po natin na action.
Ayun. Sige po. Again, natutuwa kami, Chairman Ronnie Ong, sa gagawin po ninyong aksyon at sa inyong tugon sa ngayong hapon.
Opo.
Maraming salamat kay Chairman Ronnie Ong.
And we're very appreciative for calling our attention regarding this.
Ayun po. Sige. At
Salamat din po.
Magandang hapon po, Mayor Henwino.
Magandang hapon sa inyo, sa team ni Senator Raffy, at masaya ako na tumutulong na rin kayo sa pagresolba ng problema namin dito.
ayan. Mayor, matanong lang din namin, ilang barangay po sa inyong lugar ang apektado dito sa problema ng tubig?
Actually, attorney, itong problema na to, I think ito ay nangyayari na since last or 2 years ago. Pero ang nangyari dito ay palala ng palala. Now, ang nangyayari dito, umaabot na ng 2 weeks, wala talagang tubig at all. And ang kinakatakot ko dito, imbis na isang barangay lang ang apektado, lately, recently, naapektuhan na rin ng ilang barangay sa Los Baños in some areas. Barangay Mayondon, Barangay Bayog, Timugan, Anos, meron na rin pasulpot-sulpot po na nawawalan ng tubig.
Dami.
Kaya very alarming.
Oh.
Last year po, kausap namin ng LARC <clears throat> at paulit-ulit po kami nagko-complain at nagrereklamo sa kanila. At palagi kong sinasabi, we cannot continue na manonood lang tayo dahil nasira na naman si Jubileeville. Palagi ho kasing sira si Jubileeville eh. Sabi ko, wala ba kayong contingency o plan B? Kung palagi nang sira yung pump station ng Jubileeville, bakit di tayo gumawa ng panibagong water facility? Kaya nag-came up po ang LARC na maglagay ng pump station sa LA subdivision na siyang magsusupply sa Tuntungin. Unfortunately, kagaya po nung sinabi ni Kap Oñate sa ni Kap Asis, totoo po yun. Ang sinabi ho nila sa aming date ng completion ay noong February pa. But delay na po ng delay ngayon. Ang minabuti na nga po namin sa LGU na maggawa ng sariling emergency water facility sa barangay na siyang nagsusupply ngayon kahit papano sa ating mga kababayan. Imagine, attorney, ang LGU sariling nag-drill ng 400 feet below ground para makakuha ng stable source of water.
Yes po.
And now we're in the process of filtration kasi alam ho namin na hindi naman ho 100% Malinis ang tubig sa ilalim. So we're in the process of filtration para pumasa po siya. Pag pumasa po siya sa ating health department, that is the time that we're gonna tap our facility sa mga linya ng LARC para in case po, ayoko na po kasi magkampante kasi palagi na lang pong masisira yung facility ng LARC. In case magawa ang bagong pump station nila sa may LA subdivision, baka masira ulit. So ito po ang i-on namin para continuous po ang supply ng tubig sa Barangay Tuntungin po to. Sa ngayon po, we are opening it kasi nga po 2 linggo na wala. So bukas po siya. And gusto ko pong ipaliwanag sa mga kababayan natin na ang fire truck po ng munisipyo ay dadalawa lang. Yung isa pa doon is not functioning. So ang ratio po ng supply ng fire truck sa bawat bahay ay pag napuno po ang fire truck, 7 hanggang 10 bahay lang po ang mararasyonan. At kailangan na pong i-refill yan. So what we did, binuksan po namin yung water facility natin sa Putho at nagtayo po tayo ng mga teams bawat purok na magsusupply every day. Kaya lang, attorney, ang problema, yung efficiency pa rin. Kasi sa laki ng barangay, tingin namin hindi pa rin nakakaya lahat na supplyan every day on a certain time level.
Oo. Oo.
Kaya yun ho yung nagiging problema namin sa LGU ngayon. Kahit po sariling bulsa ko na, ginagastos ko para pangpagas ng mga private na sasakyan para magrasyon lang na magrasyon. Kasi awang-awa na po ako kay Lakap. Lahat po ng sisi ng tao sa amin, sa barangay, lahat ng, in a way, we understand, no? But gusto ko pong ipaliwanag talaga sa tao na hindi ako papayag na hindi mape-penalize ang LARC dito sa ginawa nila. Right now, nagpatawag po kami ng meeting sa Laguna Water na sila pong pupunta bukas and we are trying to review their joint venture agreement between LARC. Kasi po, hindi po pwede na for the past few months, for the past few years, walang accountability.
Yes.
Imagine, attorney, nagbabayad yung mga tao regularly. Tapos ang common complaint pa na nare-receive ko, pag hindi sila, na-delay lang sila ng bayad, putol agad. Pero regular na nagbabayad yung mga tao, pero ang tubig na lumalabas sa kanilang mga gripo, minsan madumi pa.
10%. Okay.
Would you imagine that, attorney? So they have to be held accountable kung kailangan i-penalize for the damages.
Yeah. I agree po.
Kailangan ng magawa.
Yes po, Mayor, no, I agree with what you said, no. So, bukod sa ginagawa nating solusyon ngayon diyan, no, I understand ang hirap, no? Si kanina si Kapitan hirap na hirap, no, dun sa mga <laughs> pag employ ng mga at least yung mga magde-deliver pansamantala bilang alternatibong supply ng tubig. Siguro I can also suggest, Mayor, kung hirap na hirap na rin yung Lugar niyo. Maybe we can also seek the help of the provincial para lang tumulong tayo from all other LGUs. Sinabi niyo po na it's time to review din yung agreement between your water district and your provider.
Po.
Kasi if they have not delivered, no, for how many years, ibig sabihin they've been in continuing default. Hindi naman na pwede yan na yung mga mamamayan.
Yes.
There are 12,000 households, sabi kanina ni Chairman Ronnie Ong, na nagsasuffer dito, pero walang nagiging liability, walang nagiging accountability. Kawawa yung mamamayan dito. So we also have to review, no? So I hope you take the initiative dyan, Mayor. Kung meron namang ibang entity na makakapagbigay ng mas maayos, mas kompleto na serbisyo, bakit hindi, no?
Na serbisyo.
Bakit hindi natin palitan ang kung talagang may problema naman? Di po ba?
Correct. Ang ano po, attorney, kasi we are under Laguna Water at sila po ang responsible na JV with LARC. So we are trying now to source out yung other water providers. Baka sakaling mas maganda nga yung serbisyo, eh magkaroon ng bagong water provider ang Los Baños. Sa totoo lang, attorney, yung 12,000 household, maswerte pa nga in a way ang LB kasi ang affected lang isang barangay which is 2,000. Yung remaining 10,000 yung po yung sa bayan ng Bay.
Okay.
Ganun po yung kalaki yung problema ni Mayor Padrid din doon. Kaya kami ho nila Mayor Padrid at yung Karatig Bayan talagang sumasakit na ho ang ulo dahil imagine, water po is a basic necessity, basic service po yan eh.
Ah, okay. Correct.
Nakarapatan po ng tao, dapat pinoprovide natin yan.
Opo, opo.
Tama ho yung nagsabi kanina na mawala na ng wifi o kuryente, wag lang tubig. Kaya we're really taking this seriously.
Oo.
Sa mga kababayan po natin sa Buto, we're doing our best to supply or ration water the best way we can. Pero again, umaasa po ako na yung LA subdivision, yung bagong pump station ng LARC ay magawa na as soon as possible. For the meantime, we have our water facility that is helping us. And sa ngayon po, ang magagawa po namin ay yan. We are also seeking help with the provincial government. May padala po sila ng tanker. Yung ibang bayan po sa Cabuyao also help. Ganun po ang ginagawa nila Kapitan ngayon. Pero unfortunately, hindi kinakaya talaga sa dami ho eh.
Yes.
Kaya malaking-malaking bagay itong water facility ho natin. Pinapalis pa po namin yung pagrarasyon every day. They are reporting to me kung natapos nila ang isang purok. May na-miss out para mas dadagdagan po namin yung teams para magrasyon sa bawat household.
Okay.
Bukas po may meeting kami ng Laguna Water and we'll definitely look into their JV agreement para makita ho namin how we can penalize or how can they be held accountable dun sa mga lapses ho nila for the past few months.
Okay po.
Opo.
Sasamahan po namin sila Kagawad, Oñate, and gayon din po sila Sir Mark sa inyong tanggapan para po matulungan po natin ang mga kababayan po natin sa Barangay Tuntungin Putho po. Apo, schedule po natin.
Okay po, okay.
Maraming salamat po, Mayor Anthony Genuino ng Los Baños, Laguna.
Salamat din po sa inyo. Salamat din po.
Sasamahan po kayo ng aming reporter para po kayo ay maasistihan po sa LARC at gayon din po sa office po nila Sir Ronnie Ong and gayon din po kila Mayor Genuino po. Ilatag po natin doon kung paano po natin yung kumbaga long-term solution na po ito.
Opo.
Correct, correct.
Hindi po yung papatsi-patsi po na tulong po.
Maraming salamat po.
Oo, hindi
Alam niyo naman po dito kay Senator Raffy.
Kaya po talaga umabot kami sa ganito at wala po talagang nagiging action ang LARC.
Opo. Opo, yan po.
naman pwedeng pangako lang na magkakatubig na kayo next week.
Opo.
Opo.
Then next week ulit.
Wala.
Opo.
Next week ulit. Tapos 2 taon na, ang hirap naman nun.
Yun po yung nangyayari.
Yan ang nangyayari.
Opo.
Nakakalungkot, no?
Opo.
Okay.
Oo.
Chairman Francisco Torres.
Yes, ma'am.
Opo, gayon po ha. Ulitin ko lamang po, sasamahan po kayo ng reporter po ni Senator Tulfo po para mas matutukan po ito.
Opo, salamat po.
Opo.
Opo.
Salamat po.